Hello, magandang araw po sa lahat, mga kaibigan, mga kausap sa ating pagbablog. Ito po mga ka-brothers, ka-sisters, mga idol, meron tayong revelation. Meron tayong mapag-uusapan about sa sa lalaki. Paano mapanatili ng lalaki na tumagal siya sa ere. Pero bago ang lahat, alam nyo na, kaming mga vlogger na mga small vlogger, naghahangad kami ng isang pitik ng subscribes, uh, likes, at saka depende sa inyo kung i-share ninyo. Kahit disclaimer man ang dating na mga ano, kasi natural disclaimer lang po sa mga mas magaling, mas matalino sa akin. Pasensya na po kung ito ang topic natin. Una't una, kung ikaw gusto mong sumabay kayo sa pagbaba, yung pagsakay mo sa helicopter, dapat, or eroplano, dapat mahinahon ka lang. Huwag kang agresibo na excited na excited na nakasakay ka. Kasi hindi mo alam na nasa ere, bigla kang mahulog, baka mapipilay ka pa. Kailangan talaga i-control mo yung sarili mo. Tignan mo yung makina, tignan mo yung timon. Kung ano na ang kanyang kinanatnan, kung lumakas na ang ungol noon, lumakas na ang makina noon, lakasan mo rin sa'yo. Sabayan, sasaba, sasabayan mo lang siya. Huwag kang mauna. Kasi pag unahan mo siya, sigurado akong ikaw unang mahulog na piloto. Huling-huli, tak, laglag ka sa kanya. Kaya ang diskarte, kung halimbawa na magkakambyo ka, huwag mo ganong isagad. Kalahati lang, tapos dandahan hanggang mararamdaman mo na andoon na yung makina niya. Nag-alboroto na rin. Para at least, kung saan man ang tungo, saan man ang gusto niyang marating, yun din ang mararating. Ganun lang po yan mga idol. Kasi kailangan lang talaga sa ating mga lalaki, kukontrolin natin ating sarili. Kasi tayo ang nagdadala ng tiyempo. Ang mga babae wala naman yung problema eh, kasi sila nag-antay lang, nag-aabang na sila sa ating paraan, sa ating estilo, hanggang, hanggang saan tayo makarating. Kasi sila, kung bumaba ka na na hindi pa kayo nakarating sa paroroonan, hindi naman din yan tutuloy. Kasi sino man ang isasakay niya. Ganun yun. Pero kung naramdaman mo na gusto niya talagang makaabot sa finishing line, gusto niyang makaabot sa airport, Ikaw na driver, dandahanin mo na makarating kayo sa airport. Kasi pag makarating kayo sa airport, doon talaga mararamdaman, makikita talaga ninyo kung ano yung langit. Lalo na yung babae. Bihira lang kasi mga babae nakakarating doon sa airport kasi karamihan iniiwan sila sa ere ng lalaki. Lalo na kung nakatagay, lalo na kung sobrang agresibo, wala. Kaya mga boys, mga lalaki, bigay natin ang ating effort sa mga kapartner natin. Kontrolin natin ang sarili natin. Tayo ang nagdadala ng tempo sa ating katawan. Tayo ang nagdadala ng paraan kung paano natin maibigay ang tama nating pagserbisyo sa ating kapartner kasi tayo po ang nagdala ng ating likido. Kontrolin natin at saka doon mararamdaman talaga natin kung successful man siya, successful ka rin kasi pag saan ikaw nga, kahit hindi pa siya nag-successful, successful ka na. Lalo na kung successful siya, mas successful ka rin kasi pareho kayo nakarating sa langit. Pero yun lang, dinaan mo sa santong dandahan, dinaan mo sa style na palumanay pero sagad. Yun ang maganda kasi nirespeto at saka inaabangan mo ang kanyang, kung saan banda ang kanyang gusto, saan banda ang kanyang kilig. Pag nabigay mo sa kanya yon, kung naramdaman niya na tamang-tama yung ginawa mo, kumpleto rekados ka, nandun na yung sibuyas, luya, bawang, paminta, toyo, mantika, kumpleto. Kahit isa lang ang sahog dyan, sigurado akong makakarating kayo sa kiraroonan at saka matitikman mo talaga ang sarap na ulam na ngayon mo lang naramdaman na sa masarap pala pag makarating ka sa pinakadulo ng restaurant. Doon mo makikita yung masarap na mga pagkain na hindi mo pa naratikman noon pa. Kaya yan lang po mga idol, disclaimer lang po uli sa mga basher. Pasensya na po kayo kasi ito mga vlog na to. Bilang mga vlogger, gusto rin namin na mag-share sa aming nalalaman. Kahit sabihin man natin mas magaling kayo sa amin, pero pasensya na po kung ito ang mga laman ng aming topic. Kung sino man mga kasamahan ko na ganito rin. At least nakapagbigay kami ng kunting kwento. Pasensya na po. Salamat sa lahat. Subscribe and like na lang po. Nonoy Bisakol Vlog. Salamat po.